Hello, magandang araw mga Marikoy. Ngayong araw nga po pala ang birthday at binyag ni Alexa. At ayan nga mga Marikoy, binihisan ko na at inipitan ko na din siya. 8:30 nga po pala ang call time namin doon sa simbahan. Kaya maaga kami nagising lahat. Dito nga po pala ay walang tigil ang ulan. Mabuti na lang at nag-init-init ngayon mga Marikoy. Kita nyo naman mga Marikoy ang putik ng daan pati yung kalsada basang-basa. Inaantay na nga lang pala namin dyan yung sasakyan namin papunta doon sa simbahan. Napakahirap kasi ng daan doon sa may tulay. Kaya buti na lang yung ninong ni Alexa merong sasakyan. At siya na nga yung maghahatid sa amin doon sa simbahan. At syempre kasama na nga din namin siya kasi siya yung magnininong dyan kay Alexa. At binuhat na nga ni Papa ito si Alexa para hindi na madumihan yung sapatos at puro puti nga naman yung mga suot namin. At sumakay na nga kami dito sa sasakyan ng kumpare ng Papa. Siyempre, ninong na din siya ni Alexa. At pinagsiksikan na nga lang namin yung sarili namin kasi kung sa labas pa sila sasakay at uupo baka abutan tayo ng ulan. Kasya naman kami dito. Medyo maaga-aga pa nga niyan mga Marikoy, pero mas maganda na na mas maaga kang makakarating ng simbahan. Baka kasi pagalitan tayo ni Father kapag na-late tayo. At pagdating nga namin doon mga Marikoy sa simbahan ay nag-arte-arte nga yung batang yan. Nilibang-libang na nga namin yan pero ayaw pa rin magpalibang. Tingnan nyo na nga, pinadede na nga lang namin yan. Nung una nga mga Marikoy, ayaw pa niyan dedeen yung dedean niya kasi nga kumain siya ng candy tapos yung tubig malamig pa. Kaya ang ginagawa niya, tinutulak niya yan sa akin. At pagkatapos nga ng binyag ay nakauwi na kami dito sa bahay. Yan na nga lang pala yung naipakita kong handa niya. Dahil nga nailabas na namin yung handa ni Alexa para kumain na yung mga ninong at ninang niya. At nung pag-uwi nga namin dito sa bahay mga Marikoy ay ayaw nga kumain ng batang to. Sobrang liga at kulit nga pala ng batang ito ngayon kasi ang dami niyang nakikitang kalaro. At pagkatapos ko ngang asar-asarin si Alexa kanina, ay ito nga naman tayo, mamimigay naman tayo ng mga regalo dito sa aking mga kamag-anak. Minsan nga lang pala kami magkita ng aking mga kamag-anak mga Marikoy at ngayon lang to nangyari sa tanan ng buhay ko. Yung nakakapagbigay na ako at nakakapag-share na ng blessing mga Marikoy ay napakalaking kasayahan sa akin mga Marikoy. Dahil first time ko nga makapagbibigay sa aking pamilya mga Marikoy ay sobrang tuwa talaga ng aking puso. At kaya nagpapasalamat nga ako kay God kasi sa sobrang blessing na binigay niya sa akin, nakakapagbigay din ako ng blessing para sa aking pamilya. Hindi mo talaga matutumbasan ng saya kapag nakikita mong masaya yung pamilya mo mga Marikoy. At nagpapasalamat nga din po pala ako sa mga tumulong diyan sa akin, sa amin ni Papa, dahil nga nairaos din namin yung binyag at birthday ni Alexa. Kahit nga napakadami din pagsubok na dumating mga Marikoy, ay malalampasan din natin yan. Tiwala lang tayo kay God. Kaya thank you God for the blessing and more blessed pa po. Nakakatuwa nga lang mga Marikoy na nakikita mo silang masaya kahit napakasimple lang ng regalo na binibigay ko sa kanila. At next nga po pala natin binigyan dyan si Kuya Jomar, ang pamangkin po ni Papa. Nagpapapogi points pa nga dito si Kuya Jomar. At sunod ko namang niregaluhan itong si Kuya Eric. At tinitingnan niya pa nga ako, nagbibideo daw ako. Si Kuya Eric nga din po pala ay pamangkin din ng aking papa. At habang nagbibigay nga ako mga Marikoy ng regalo, ay nagiinuman na nga po pala sila dyan. Itinigil nga po pala nila yung video okay kasi nga nagbibigay ako ng regalo. At yan nga po pala si Ate Merna, ang asawa ni Kuya Jomar, ay sayaw ng sayaw. At next ko na nga din po palang binigyan dyan si Kuya Jimson, ang asawa ng aking pinsan mga Marikoy. Siya nga po pala ang nagluto ng mga handa ni Alexa. Kaya kuya, thank you po sa pagtulong mo sa amin kung mapanood mo man ang bidyong ito. At syempre, next na natin bibigyan ng regalo ang aking papa at nahihiya pa nga siya dito mga Marikoy. Niloloko niya pa nga ako dito, sana pera na nga lang daw yung binigay ko sa kanya. At matapos ko nga ibigay yung mga regalo ko mga Marikoy ay nagkakagulo na nga sila dito. At ayan nga, kanya-kanya na silang gawa. Syempre, mga nagpre-prepare na yan para sa pagiinom nila. At ito nga si Papa, natulog lang ako pero nadulas pa daw. O di ba tinanong ko naman siya pero ang sabi niya hindi daw siya lasing, talagang madulas lang. Paulan-ulan po kasi dito sa amin mga Marikoy. Napakaswerte mo na nga lang kung makikita mo pa yung init dito sa amin. Hindi ko nga po ba alam pero parang isang taon nang umuulan dito sa Quezon. At nakita ko nga itong pamangkin ko mga Marikoy ay nagpipindot na dito sa video okay para kumanta. At ito namang isang pamangkin ko ay nagpapakyut pa nga dito. At yan nga po pala si Alexa ay dinala na nga ni Ate Merna dyan para mamasko dito sa mga ninong at ninang niya. Dito nga mga Marikoy ay hindi pa sila nakontento at inilagay pa nga nila dito sa kabilang table yung tubig. Para nga daw hindi na sila patayo-tayo sa pagkuha ng tubig dahil nga iniinom nila is lambanog. At dumaan na nga po pala dyan yung isang ninong niya na galing pa ng Cagbalete mga Marikoy. Late na nga po pala siyang dumating. At syempre hanggang dito na lang mga Marikoy. Bukas ulit!